Yan, dito na kami sa Genova guys. Genova. Saan yung ano? Teka, eh ano na to? Yan, ganda ng fountain dito din sa pinaka-plaza nila oh. Kailangan ko tumawid eh. Parang pinaka-park nila oh. Sa gitna ng city. Ang ganda dito guys, ang ganda ng kanilang ano, yung architectural ano design. Parang ano lang guys, parang Pilipinas. Yung mga building din dito, ayan oh. Mga ano talaga, mga parang mga antique ba. Yun guys, oh. Wow. Ganda tingnan sa camera oh. Ay, natapon yung ano oh.
Ay!
Parang mayonnaise, natapon. Ang dami.
Ito na yung sentro. Ito na yung mga ganyan. Nakakahilera na rin na bilihan.
Oh, ayan ang H and M oh.
H and M, yan.
Baka, saan ba? Ah, oo. Yung ano, yung, saan makabili na yung pang ano nga, step ng,
Ay, saan na ba yun?
yan guys, oh. Ganda ng kanilang mga ano, oh. Tingnan niyo yung mga structural ano nila guys.
Saka yung mga, tingnan natin kung may bago para mga tayo.
Oo. Yan guys. Parang Pilipinas din ang style. Medyo ano lang ang kanilang mga ano, yung building, parang mga sinaunang panahon. Kagaya nito, oh. Tingnan nyo guys, oh. Yung mga ganyan. Pero parang ano din, parang, parang Maynila lang. Dito na side. Ewan ko lang sa ibang side.
Ayan guys. May mga over-over din, no? <laughs> Ayan guys, thank you for watching. Abangan nyo yung aking mga upload pa guys.
Pagka ganitong buwan, ang dami rin. Eh di lalo na pag July siguro.
Kaya nga eh. Ayan guys, nandito na kami sa, ano ito?
Ah, Five Lands or Cinque Terre, sabi nila sa Italiano.
Cinque Terre. Cinque Terre.
Cinque Terre sa French, diba?
Sangter. Oh, dito na kami sa Sangter. Cinque Terre, guys.
Cinque Terre.
Ayun. Panibagong ano ito, panibagong destination. Kaya ang daming people of the world.
Maraming madlang people. Ah, diba?
Ayan ko kung gaano kasiksikan guys.
Ayan, iba-ibang lahi nandito. May mga, ano, Asian and European to cut the story short.
Oo, ayan pa. <laughs> Dito.
<laughs> Di ba kasi kung isa-isa natin, mahaba.
Ayan. And guys, nandito na kami.
Oh my, oh my, O M G.
O M G, napaka very, very maraming tao guys.
Grabe. Talaga naman, hindi kasi nagkataon kasi na holiday kasi, kaya lang siguro.
Oo.
Best season talaga ito pumunta dito is April and May. Pero dahil nga holiday, kaya marami rin, marami pa rin tao, di ba?
Dami mga souvenirs guys. Kaya nga.
Ganon. Although yun ang advice, April or May the best season. No?
Grabe, siksikan ng mga person.
Mm-mm. Eh kasi nga nagkataon kasi ng holiday. Siyempre yung mga tao, gusto nila mamasyal.
Kaya nga.
Yan. At mukhang career yata ang Pinoy din dito.
Yan yung aking. Oo. <laughs> Lahat yata ng mga tao dito guys may bit-bit na ice cream.
Nasa work na yata yung ano.
Parang kami lang yata ang wa- walang ice cream.
Uy, mag-ice cream tayo.
Oo.
Pwede naman siguro dito, no? Sabi ganun eh.
<laughs>
Oh, saan na ba tayo? Saan na ba yung view? Hindi ko makita. Akit na tayo.
Aakyat. Ah, dito na, akyat na.
Cornelia naman yan.
Ha?
Saan ba yung Vernazza?
Grabing tao guys. Akala mo naman kung parang Divisoria.
Ha? Ay,
Saan yung sin-
sana natin tanungin. Sa farm.
Bakit ganito ka?
Akyat tayo, di ba?
Baka akyat na tayo. Ayun oh.
Dito, dito, dito. Dito yan.
Saan tayo?
Ayun, dagat nandun eh. Hindi ka.
Oh, halika. Dito na side tayo aakyat. Kailangan kasi daw guys, aakyat kami sa bundok.
Nakalagay kasi Cornelia, hindi naman, hindi naman Vernazza.
Kasi yung overlooking. Cornelia ito. O, halika.
Excuse me, uh, Vernazza per andare su? You don't know? Okay, sorry. <laughs> Vernazza. Tourist do we too.
Ah,
<laughs> No, that one, Vernazza going to see the view?
ano yun oh?
You don't have any idea.
Pizza.
Ah, sport na.
Dami guys oh. Kasi ito yung tinatawag na ano eh. Kung sa atin guys, ano ito, hundred Islands. Kumbaga, kaya lang dito, ang tinatawag nila is Cinque Terre.
Kaya, mas maganda yun.
And where's the view? The Vernazza.
Sorry. Depending which one. There's two view of Vernazza. There's the iconic one from that section and another famous one from that section. Depends which one you want.
The seaside.
There's both of them seaside. Depends on what you want.
Ah, okay. So, boss.
You need to know which picture it is that you wanted, because this one here is over there.
And then the other one?
The other one, you don't have it here. Let's say maybe.
<laughs>
Oh my God. Anyway, so we go there.
You go up, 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 and then you'll see it.
And how we get there?
You go up, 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 up.
Ah, from here.
Monte Rosso, you follow the indication, or Corniglia.
Ah, from here.
Yes.
Okay, thank you very much.
Okay, thank you very much. So, yan ang magandang <laughs> explanation. <laughs>
Okay, salika na.
Ay, ay, ay. Ayan, guys. So, dito kami.
Pumunta po daw.
<laughs> Kaya yan, guys, kailangan nyo yung ano, kaya nga energetic kayo kasi tingnan nyo. Bundok kasi ito, guys. Bundok ito. Tapos, ano, ah, ay, ay, ang dami oh. Makikita nyo dito, guys, yung ano, yung napakagandang tanawin.
Tayo guantes eh, no?
Ha?
May guantes tayo.
Bakit?
Para pag mahulog kami hawak.
Ah.
Hindi naman sugatan, di ba?
Yan. Tingnan natin kung ano yung kanilang pinag... Tingnan nyo guys kung gaano ka bundok. Pero mga bahay yan guys. Tingnan mo.
Oh, hindi ka na.
Yan guys. Nako, hindi pwede dito yung mahina ang tuhod.
Yung baon natin, di ba? Na, <laughs> makakain natin yung baon natin doon.
Mahina ang tuhod guys. Hindi pwede dito kasi napakabundok. Tingnan natin kung worth it yung pag-akyat. Ayan o, Sanctuary.
Vende primo piano.
Yung sinusunod natin, umaatras natin.
Yung lakad nila guys, paatras na.
Dapat kasi hawak dito.
Yung mga riyumahin, hindi na pwede dito. Grabe, as in, mataas no?
Ito na yung wala nang katapusan na akyat.
Ha?
Oh.
Ah, ito na yun.
Bah, je crois que ça va être la rando d'A S pour toi.
Ah, doon tayo galing, oh.
Ay, oo.
Ah, c'est dommage.
Ngayon, ha?
C'est pas vrai, c'est bon.
Ah. Tama din sa... Uh.
Mag-i-achieve. Anyways.
Vu que t'as vu une poubelle hier.
Uh.
Ano, boss pa tayo? La ronde de la
<laughs> Ouais, c'est ça. Je suis tellement content de rien avoir pris. Bah ouais, mais vous ne l'êtes pas.
Oh. Asan na? Ay, nakataas pa.
Ouais. C'est ça. Sur un gros malentendu.
Ah.
Kaya mo ba?
Kaya, sanay ito sa bundok.
Ah, c'est vrai, la vitrine peut-être, ouais.
Yan guys, oh.
Dapat pag pagkuha ka doon sa loob, sa taas, baba ang kunin mo.
Uh.
Yung mga umakyat.
Oh.
Ah, t'inquiète pas, il y a trois semaines.
Apa ganyan? Oh. Uh.
Naka, pause muna tayo dito. Uy, kunin mo na yun, ang ganda.
Kaya nga.
Ah, pwede pala yan.
Mali ka naman na ano.
Ano?
Diyan yan eh.
Oh, huwag na tayong umakyat.
Ha?
Huwag na.
Bakit?
Eh, ito, ito na rin yung makikita natin.
Hindi, mas maganda sa taas.
Ayun?
Oo, ali.
Delikado ka, delikado sa taas ha.
Mas Maria Jose.
May hawakan ba dyan?
Wow.
Mas maganda doon sa L B.
Oh.
Oh, yung cactus. Ah.
Mas maganda kasi dito, sabihin ko sa'yo. Iba naman kasi yung view
Ay, ang ganda dun, oh.
Mas maganda yung pupunta natin sa Irving. Uwi na tayo.
Ay, dito na tayo sa taas eh. Maghintay mo na sandali.
Iba naman ito. Yeah. Mas maganda yung sa
Dito para dapat, oh. Diyan, naakyat dyan, oh.
Sabi niya kasi iconic.
Ay, kung...
Doon ka. Naamoy ko yung ano.
Wow.
Wow, dito maganda.
Ang ganda, guys.
Umakyat di mga yun, yung mga doon.
Dami sinasabi. Wow. Ah, may cave. May cave doon sa baba, oh. Ang ganda. Yan guys, pwede kang umakyat dyan, oh. Yan. Doon sa kabila, ganun ang ginawa nila. Ayan. Yan sila, oh. May oh. Ganda. Kaya lang yung dagat dito, hindi siya ano, may pagka-yellowish na ano, blue yellowish. Ayan guys.
Grazie.
Ang ganda, sobra.
Have you already stayed? Have you already stayed here?
Ocean. Ito ang kanilang ano dito, tourist spot guys, sa ano, sa ano ba yun?
You didn't visit Vernazza?
Vernazza guys.
I will go faster.
Taas-taas din guys. Ay, hindi man siya mataas, kaya lang yung kanyang pag ano ba, yung bundok niya, istirik yung paghakbang mo. Yung yung tuhod mo nandun sa yung pusod. Kaya ano siya, hindi siya yung paakyat na yung ano ba, yung padahan-dahan. Yung pag-akyat mo kasi yung talagang todo pwersa ka sa, kaya mabilis kang maano, mahingal. Guys, so kung gaano kaganda. Wow. Maraming ano guys, maraming nagpupunta dito. Pero may mga tao doon.
Which is really remote because
Ganda.
Duecento.
Ayan guys. Grabe ang aking ano.
Ayan.
<laughs>
Natakpan yung mukha mo.
Mahangin guys, wala akong ano. Kaya tingnan nyo, mainit pa. Yan yung view. Yan.
Asan na yung, asan na yung, asan na yung video dito?
Nasisilaw ako guys.
Video, ayan.
Yan. Ay, napakaganda ng view.
Ito yun.
Tingnan nyo guys.
Ito nga, view.
Ang ganda.
Top view, sabi natin.
Parang nasa sunburn na agad ako ah.
Uh, Italy. Ano ba ito tawag dito? Sa ano?
Tingnan nyo guys. Ang ganda ng view.
Liguria, part ng Italy.
Ayan guys, thank you for watching.
Yan ang video mo.
Yan guys, oh, nandoon yung train oh. Tingnan nyo kung gaano kataas.
Parang mga langgam eh, no?
Nagsungkod na si Lolo oh. Lakas pa rin ang loob.
Ay, oo naman. Diyos ko, grabe. Kaya sabi ko kanina doon sa video, hindi ko in-advise yung mga taong ano. Mahinang tuhod. Ito yung sinasabi ko. Pag gusto ko mag-ano, hindi naman ko sa ganang edad na.
Ali, ali.
Di ba? Yung malakas-lakas pa ako.
Ayan guys, yung ang ganda. Mataas-taas din guys. Ah, hindi rin biro ang ano niya.
At saka itong daan, dapat ito sinimento nila eh.
Oo, hindi rin maano yung daan kasi
Ah, hindi, hindi stable. Hindi, I mean, hindi maganda.
dapat yung talagang super pretty.
Oo.
Dapat yung hagdanan pretty, yung hawakan pretty.
Pwede nilang sementohin, di ba? Yung paano?
Kaya nga, kasi sa dami na ba naman tao.
Yung patag, ipatag, patag. Ano?
Ayan guys.
Di ba yung expectation ko, hindi ganito eh.
Ayan guys. Thank you for watching guys.